Itong uh, video ng pagtawag ni Martin Romualdez sa kay General Brawner. Give me time ha. And then yung anomalya ng budget, tatalakayin natin kasi talagang tatayo ang balahibo ninyo sa galit at pagkagulat kapag makita nyo ang mga na-discover na mga anomaliyang nangyari po sa budget na ipinasa o ipapasa nila para pirmahan at gawing batas ni Marcos Junior next week. Okay, uh, mula sa BICAM. So, tingnan ko muna itong, uh, wait, at uh, titingnan ko ang uh, kay Martin Romualdez na, uh, okay, ito na. I-play natin ito at uh, pakinggan nyo ha, itong first topic natin mga kababayan, mga kapatid. Keep on inviting sa ating mga kasamahan at mga kasambayanan kasi maganda po itong talakayan natin. I-retrieve ko sa Viber ko at i-play ko. Tingnan nyo lang kung maririnig nyo. Ang kausap po niya dito ay uh, si, uh, ito na, si uh, General Romeo Brawner. Parang si Dalipi, pero hindi ako sigurado kung si Dalipi ang kasama niya, pero sigurado ko sa kabila, si Zaldy Co. Let's play it. Okay.
Chief, as um, we committed, I'm here with our no, uh, chair for A P R O and our A P R O um, uh, bicameral members.
Hi, Chief Romy.
Please um, um, kindly convey to um, uh, the entire A F P, to our men and women in uniform, that as we committed, that the subsistence daily allowance from one fifty to three fifty has not only been affirmed, but has been approved and is being signed right now, and we will ratify the bicameral report this afternoon. So please tell them that, uh, regardless of whatever doubt, whatever they heard, uh, that's all fake news. Basta nagsalita tayo, when, um, when, when we speak, uh, I as a speaker in the House, when we speak, we mean it and we will always deliver. You are top priority, sir. Please tell the men and women in the A F P, top priority po kayo, and uh, we are fully committed to support all of you and to keep your morale high and to always take care of you. Please convey that, huh? Huh? Mabuhay, mabuhay, mabuhay ang A F P. Mabuhay kayong lahat. Okay.
I will relay this, sir, to the uh, troops on the ground, and then I will include this in my speech during the A F P anniversary.
So that is signed, uh, here in the in the BICAM. That will be ratified tonight in the plenary. Uh, we will um, uh, ratify the budget uh, on, uh, when, on Wednesday, and the president will sign it into law. That is as good as gold. Huh? So I just wanted to allay, allay any fears that uh, there was anything other than what we had committed in Zambales to, to you and to the troops.
Yes, sir. Yes, sir.
Mabuhay, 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 mabuhay. Ha?
Maraming salamat po, sir. Maraming salamat sa inyo lahat, sir.
Party natin.
Thank you.
We, we look forward to our fellowship on the thirteenth at Aguinaldo.
Oh, yes, sir. Yes, sir.
Okay.
Opo, yes, sir.
Mabuhay. Merry Christmas to all. Thank you, thank you.
Merry Christmas, sir.
Thank you, thank you.
Magandang regalo ito sa mga sundalo, sir.
Yes.
Thank you.
More will be coming. We'll be um, uh, looking for more ways to support the troops. Assure them.
Yes, sir.
We assure them more for next year as well.
Thank you, sir.
Thank you, thank you.
Yes, sir. Salamat po. Salamat.
Thank you. Bye.
Sir, salamat. Thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Ano po yung video na ito na pinadala sa atin at uh, authentically, ito po yung nakita din natin sa iba pang mga Viber groups at ganoon din po sa mga uh, members of Congress. Tumawag po si uh, Martin Romualdez direkta kay General Brawner. Ang tawag niya, "Hi Chief, hello, Chief, Chief of Staff eh, si General Brawner." May good news daw siya kay General Brawner. Katabi ni Martin Romualdez sa video na yan na makikita nyo dyan sa, uh, na i-post ko na sa Facebook ko, sa Ka Eric Jeff Celiz Facebook at sa uh, Ka Eric uh, two point zero. Sinasabi niya na uh, huwag kang maniwala sa fake news kasi uh, mamayang hapon pipirmahan na namin sa bicameral. O meaning sa conference nila, ang kanyang promesa daw na bilang Speaker of the House ay paninindigan niya at hindi totoo na hindi mangyayari. Tapos ta tumatawa-tawa, ngising aso si Zaldy Co at isa pang congressman, no, na kasama ni Martin Romualdez. Habang kausap niya on the phone si General Romeo Brawner. At ang binanggit niya doon, ang subsistence allowance ng mga sundalo sa members ng Armed Forces of the Philippines, Philippine Army, Philippine Air Force, Philippine Navy, Marines, no? At iba pang mga unit within the Armed Forces of the Philippines ay magiging three hundred fifty na per day. At mula sa one hundred fifty per day na ang buwanan o monthly na S A ang tawag dyan, subsistence allowance na ibinibigay sa bawat sundalo, maanumang, uh, mapaanumang branch of service, Air Force, Navy, Marines, and Army, was only four hundred, four thousand five hundred pesos a day. Pero siyempre, dinoble ni Pangulong Duterte ang base pay noong pagkaupo niya noong twenty sixteen and twenty seventeen. At siya din ang nagbigay ng mga supply ng uh, baril sa mga sundalong hindi makapagbili ng sariling baril. No, Glock seventeen and Rock Island caliber forty-five at Glock seventeen caliber nine millimeter. So on top of that, dinoble ni Pangulong Duterte ang base pay ng mga sundalo. Ang pinakamababang sahod noon sa isang private first class o P F C ay fourteen thousand lang kada buwan, naging twenty-nine thousand plus allowances, umaabot na ng thirty-seven thousand pesos per month.
Courtesy of Rodrigo Duterte. Pero si Martin Romualdez, para makapagpabida, sabi niya, hindi, gagawin kong four thousand five hundred yan ngayon, ang buwanang S A or sa tinatawag na subsistence allowance na ibinibigay buwan-buwan sa mga sundalo from a one hundred fifty pesos allocation per day. Sabi niya, gagawin kong three hundred fifty pesos per day. That's more than ten thousand pesos a month. So palakpak ang mga sundalo. Yehey! Pero mapapansin nyo, ang gumawa ng pagiging doblado ng mga sahod ng mga sundalo at mga pulis, pati sa mga public health nurses natin, sa public hospitals, at pati sa mga guro, presidente po ang gumawa niyan, si Rodrigo Duterte. Siya po ang gumawa ng hakbang, kinausap at binigyan ng uh, agenda at uh, koordinasyon sa dalawang kapulungan ng Kongreso. Sapagkat yan ay tungkulin niya bilang Commander-in-Chief at bilang punong ehekutibo o Chief Executive ng buong gobyerno natin. This time around, hindi mo makitang ni Anino ni Marcos o nagsalita tungkol sa mga sundalo na benepisyo. Bagamat siya ang Commander-in-Chief ng Armed Forces of the Philippines at ng Philippine National Police, ang nagbibida-bidahan si Martin Romualdez at sila Zaldy Co. Bakit? Kaya nga tinatawag ko na political bribery. Bagamat tama, totoo na kailangan ng mga sundalo na magkaroon ng karagdagang benepisyo sa pang-araw-araw na suporta sa kanilang survival from one hundred fifty pesos to three hundred fifty pesos, that will make it from four thousand five hundred a month to ten thousand five hundred per month, ay malaking tulong yan sa pamilya ng mga kawawang sundalo, lalo na po ang mga enlisted personnel. Pero dapat hindi po ito ginagamit na mga hakbang para pag magkaroon ng utang na loob sa isang politiko na ambisyoso na gusto maging pangulo o pinuno ng bansa, bagamat matagal pa ang next elections for the presidential, uh, and, uh, vice presidential level sa twenty twenty-eight pa. So kaya ko tinawag na political bribery. Thank you, Minda Badua, sa pagpapatunay. But uh, ang ibig kong sabihin po dito, mga kababayan, hindi ito pera ni Martin Romualdez. It is very uncalled for, very anomalous and questionable na isa ka lang Speaker of the House, you are only number three in the ranking or number four in the ranking of hierarchy of officials. Ikaw ang nag-aanunsyo, ikaw ang uh, nagbibida, at ikaw ang kumukumpas ng mga gawain at responsibilidad na dapat ay gawin at obligasyon yan ng Commander-in-Chief na siya ang tungkulin ng isang pangulo ng bansa, like it is the requirement for Mister Marcos to lead the troops and lead the organization at mga uh, iba pang pangangailangan ng organisasyon at kabutihan ng mga sundalo at mga pulis. In his capacity as the true and real Commander-in-Chief, hindi si Martin Romualdez.
So bakit ginagamit ito ni Martin Romualdez at bakit pinahintulutan ni Marcos na sakmalin at sapawan ang kapangyarihan ng Commander-in-Chief at magkaroon ng bidabidahan itong Kongreso ni Martin Romualdez, gamitin ito upang magkaroon ng political patronage at political transactional benefit sa mga sundalo? Whereas sa panahon ni Pangulong Duterte, it was necessary, it was practically necessary sapagkat matagal na panahon ng mababang mababa ang sahod, mga benepisyo ng mga sundalo at mga pulis. Kung kaya marami sa kanila ang hindi tumatagal sa serbisyo o kaya ay nabubulig sa mga illegal na gawain, lalo na sa mga kapulisan while they are in service because of low level of salaries and benefits. So ginawa ng paraan ni Pangulong Duterte true to his mandate as the Commander-in-Chief ng ating mga kasundaluhan at ng ating sandatahang lakas at ng ating puwersang kapulisan. This time around, Martin Romualdez is not the Commander-in-Chief. He is merely the Speaker of the House. At he, at the ranking of the public officials in the hierarchy of ranking, number four lang ang kanyang kategorya sa mga hierarchy of uh, officials of the government. The Commander-in-Chief is the President. But the President does not function as if he is the Commander-in-Chief. Yun ang malaking problema natin ngayon. Kasi nagiging political bribery at political transactional operations itong pagbibigay ng benepisyo sa ating mga sundalo at mga uh, members and officers and men and women of the Armed Forces of the Philippines na hindi dapat gawin yan. Sapagkat hindi pwede na angkinin ni Martin Romualdez as if sa kanya may utang na loob at sa kanila ni Zaldy Co ang mga kasundaluhan at mga security forces natin. Sapagkat ang pera na ginamit at gagamitin para ito po ay maging isang uh, benepisyo at maging totoo na mapakinabangan ng mga sundalo at mga pulis, uh, ng mga, ang pulis hindi kasama, ng mga sundalo natin, the money or the fund resources is coming or are coming from the taxpayers. Sa taong bayan po nanggagaling, mga kababayan, ang pondo na gagamitin na magbibigay benepisyong karagdagan sa, sa tinatawag na subsistence allowance ng mga sundalo natin. Dapat malinaw din po yan kay General Brawner. Wala pong utang na loob ang mga sundalo at pulis o for this matter, for this particular issue, sa subsistence allowance, walang utang na loob o dapat pasalamatan ang mga officials, officers of men and women ng ating Armed Forces of the Philippines kay Martin Romualdez, sapagkat yan ay pondo na nanggaling sa buwis kaban ng mamamayan, hindi sa pribadong yaman o pribadong pondo nila Martin Romualdez at ng Kongreso.
Thank you, Texas Pinoy, sa pagpapakulay. Malinaw, mga kapatid, ito ay isang political bribery. Nakakahiya po ito at dapat ito ay mailinaw ng maayos ni General Brawner sa mga tropa, sa mga members, sa officers, sa men and women of the Armed Forces of the Philippines. Bagamat napakahalaga, napapanahon at napakakailangan na mag-increase ng subsistence allowance ng ating mga kasundaluhan and even sa mga pulis sa kanilang daily allowances at pati sa kanilang rice allowances na may anomalya din na involved dyan, bubusisiin din natin yan kasi may pumapasok na messages din tungkol dyan na kinakaltasan at kinakapon din ang kanilang rice allowances. At ang itinuturo ay Office of the Chief P N P. Sa pulis naman ito. Puntahan natin yan ayon sa mga report na natanggap natin. Ngayon, itong tanong. Dapat ba napasalamatan ng mga sundalo at pulis, the men and women and the officers of the A F P, ang itong political transactional operational diskarte ni Martin Romualdez at ng Kongreso? Hindi! Yan po ay nararapat at karapat-dapat na matanggap ng mga sundalo natin at lalo na ng mga ordinaryong mga enlisted personnel na mga miyembro ng tropa ng ating sandatahang lakas. Sapagkat yan ay long overdue. Matagal nang dapat ibinigay yan. Naabutan lang po ng kanyang end of term sa pagkapangulo si Pangulong Rodrigo Duterte. Pangalawang punto po natin, gustong palabasin ni Martin Romualdez na kapag daw siyang nagsalita at kanyang sinabi ay may mangyayari. Kupa, parang yun ang gusto niyang sabihin. Kupa, General Brawner. Ko ito, si Martin Romualdez ito. When the speaker speaks, it will happen. Wow, ang galing. When the speaker speaks, it will happen. Yun ang sabi ni Martin Romualdez at pumalakpak si Zaldy Co, ang kanyang sidekick na alalay niya, julalay niya, dito sa mga maniobra sa pondo sa Kongreso. So klarong-klaro mga kapatid, mga kababayan, mga kasambayanan, that these operations of Martin Romualdez at ng kanyang mga alipores sa Kongreso, they're trying to make a political bribery. They are trying to corrupt the loyalty of the Armed Forces of the Philippines, the officers, the men and women, the professional soldiers, by giving them something to be grateful and have gratitude to Martin Romualdez. Hindi siya commander-in-chief, nag-aasta siyang commander-in-chief. Hindi siya presidente, nag-aasta siyang presidente. Hindi naman siya may-ari ng mga pondong ito, hindi niya ito pribadong pondo, kagaya ng kanyang pag-donate ng two million dollars na dapat questionin din ito sa Harvard University at ang kanyang involvement sa bribery case na lumabas ang kanyang pangalan sa isang court decision sa Delaware sa U S A sa bribery sa operations Okada Resorts and Casino.
Ito ay isang classic Martin Romualdez style of political bribery and political corruption na ginagamit ang pondo at poder ng gobyerno para magkaroon ng isang uh, sapilitan na loyalty and gratitude ang mga grupo o sektor o ahensya ng gobyerno. And for this matter, walang kahiyang ginawa nila ito sa ating mga professional soldiers, to the men and women and officers of the Armed Forces of the Philippines. Nung sabi ng mga netizens natin, ba, pangtapal pera lang pala ang uh, pwedeng magpatahimik sa A F P sa nakikita nilang kabulastugan, kabusuhan at uh, kawalang hiyaan sa loob ng gobyerno ngayon, administrasyon ni Marcos at ni Romualdez. Dahil lamang i-increase ang uh, subsistence allowance from four thousand five hundred at gagawin ito na ten thousand five hundred per month na, na pera naman yan ng mamamayan, na uh, kung mayroong dapat pasalamatan, mga kababayan, ang ating mga opisyal at mga kasapi at mga sundalo tropa ng Armed Forces of the Philippines ay ang mamamayang Pilipino. Sapagkat ang pondo na gagamitin para po mapataas at ma-increase ang benepisyo sa subsistence allowance ng bawat sundalo, ng bawat Air Force, ng bawat kasapi ng Navy, ng Marines, ng Army, ay manggagaling po sa dugo, pawis ng mamamayang Pilipino, ng mga magsasaka, magbubukid, manggagawang bukid, mga minero, mga manggagawa sa paggawaan at pabrika, mga maralitang lungsod, ordinaryong mamamayan, at mga professionals, at mga guro, at pampublikong mga kawani na nagko-contribute ng buwis para mabuhay ang ating gobyerno at ang ating buong bayan. Diyan nanggaling po ang karagdagang pagpapataas sa benepisyong matatanggap ng mga sundalo at pulis sa forma ng increase in their monthly or daily subsistence allowance. So hindi po yan private wealth fund ni Martin Romualdez. Klaro tayo dyan. Pangatlo, malinaw po na tiniming niya ito sa panahon na mayroong iskandalo ng maruming laro sa politika at kanilang pakikipagsabwatan na nailalantad natin at ng nakikita ng mamamayan sa mga komunistang teroristang grupo at sa mga impostor at hilaw na komunista at mga bulok na politiko na survivors ng dilawan at pinklawan na grupo. Lahat ng ito hindi nakalagpas sa, mat- sa matalas na pag-observe ng sambayanang Pilipino. So at the height ng kanilang drama at mga manipulated and orchestrated grand scheme of conspiracy political demolition job that they call impeachment complaint against the Vice President at ang kanilang demolition job against the Duterte political group na tinatawag nilang Tuwadcom series of hearings, lahat ng ito ay nailantad sa taong bayan at lalong nalugmok ang mga pagtitiwala uh, at mga pagbibigay ng kumpiyansa o ng confidence ng mamamayang Pilipino sa institusyon ng Kongreso, lalo na itong worst Congress to ever happen in our country, to ever exist in the history of political legislative body in the Philippines, itong uh, House of Tambaloslos ni Martin Romualdez. So klarong-klaro na ito'y isang pang-cover up doon sa pagbagsak ng approval and confidence of the people sa kanilang ginagawang uh, bullying, abuse of power, at sa kanilang persecution at pangwawasak sa integridad at mga legasiya ng Duterte Political Group na kanilang pilit na dinudurog hindi lamang ang former President Rodrigo Duterte, kundi pati na ang Vice President na ibinoto, binigyan ng mandato at sovereign authority ng more than thirty-two million Filipinos. Ang kanilang gimmick sa political demolition job na ito na pinonduhan ng more than, ayon sa ating resources, five hundred billion pesos para gamitin ang mga maniobra uh, sa pagsasagawa ng isang sistematiko, koordinato, uh, coordinated, at isang high-level operations to demolish the political integrity and tarnish the leadership integrity of the Vice President, including the former President, and their influence will be paralyzed to the people. Gumawa sila ng gimmick ng impeachment complaints. At mayroon pang isang hihahain sa Monday bago po mag-break ang uh, session sa Kongreso. Monday or Tuesday daw, in-announce na ni House Secretary General Re- Reginald Velasco. May pangatlong grupo na lahat ng ito konektado pa rin kay Speaker Martin Romualdez. Meaning to say, ang kanilang tuwadcom gimmick at ang gimmick sa impeachment ay bumulaga sa kanila, hindi kinagat ng taong bayan. Mas lalong napamahal at lalong sinuportahan ng mamamayan ang Duterte brand of leadership. At na, yan ngayon ang nakikita sa pagiging matatag ni Sara Duterte at sa kanyang uh, uh, resilience, sa kanyang perseverance, at sa kanyang determinasyon na tumayo sa tamang pamumuno in spite of the all-around highly paid, highly financed, orchestrated political demolition job and orchestrated na pagsasagawa uh, ng dirty political P R operations, kasabwat ang mga komunistang terorista, kasabwat ang C P P, N P A, N D F, kasabwat ang mga hilaw at impostor na aktivistang Bayan Group ni Hontiveros at ng kanyang mga kasabwat na mga dilawan na mga surviving opportunist politicians. Lahat ng ito na bulgar sa mamamayan. Kaya gusto ni Martin Romualdez na ito'y mapagtakpan. Kaya ginamit niya ang Armed Forces of the Philippines na taktika of executing a design of political bribery and political corruption. Nakakabahala, nakakatakot yan sapagkat yan din ang ginagawa noon ng tatay ni Marcos Junior sa panahon po ng diktadura at paghahari sa ilalim ng batas militar.
Ang kaibahan ngayon, itong flower vase and wallpaper president na hindi naman siya ang talagang nag-e-exercise ng poder at kapangyarihan bilang presidente kung hindi ang kanyang asawa na pakialamera at ang, ang kanyang pinsan na sobrang abusado sa poder at walda sa pondo, nakikita natin na ito rin ang ginagamit ngayon. Ang kaibahan lang, mas agresibo, mas adelantado at hambog, arugante, gumamit ng ganitong abuso sa poder at pondo si Martin Romualdez to the point na wala siyang kahihiyan. He is never a commander-in-chief yet. He is not the head of the government para magsabi na itong dapat gawin sa mga benepisyo at pangangailangan ng ating mga sundalo, ng ating security forces, and yet he is acting as if he is already the president running the country and doing the job of the commander-in-chief. Hindi ba yan nakakahiya, mga kapatid, mga kababayan? My goodness, only in the Philippines. Bagamat tayo ay natutuwa na nag- magkakaroon ng increase from four thousand five hundred per month ang subsistence allowance per month na tulong sa pagkain, daily survival ng mga sundalo, at gagawin na itong ten thousand five hundred per month starting next year, yan po ay matagal nang dapat na ibigay. Naabutan lang po ng kanyang uh, end of terms office si Pangulong Duterte. At pangalawa, yan po ay obligasyon ng gobyerno sa kanyang sundalo. Yan po ay nanggaling naman sa pondo ng mga mamamayan. We don't see any other reason than the uh, garapalan na paggamit ng political bribery and political corruption that is dangerously putting our armed forces of the Philippines into a level of uh, political transactional relationship sa Congress, lalo na sa kay Martin Romualdez. Klaro tayo, ha? Ang nakakalungkot, pera ng mga Pilipino, dignidad ng mga Pilipino, pero hindi po lahat naman ng perang ito ay napupunta sa mamamayan. Tama po kayo.